Maaraw sa umaga, maulan sa hapon. Ngayon lang ulit tayo nakapaglinis ng motor. Halos isang buwan din natin hindi nalinis to. Kaya ngayon may pagkakataon tayo para magawa ito. Linisin na natin bago pa umulan. Ito yung isang paraan ng pagsukli natin ng pagmamahal sa motor natin na binibigay sa atin ng motor sa pag-iingat sa bawat biyahe natin. Lalo sa mga darating na panahon na magiging jet ski na naman to dahil sa mga pagbaha at high tide. Pagkaraan nga palang matuyo niyan, gagamitan natin ito, ang Ride and Shine Protect Wax. Ito yung ginagamit ko panlaban sa mga alikabok, sa mga maliliit na gasgas, at syempre sa mga ganitong panahon na papalapit na ang tag-ulan, ito rin yung makakatulong sa atin dahil kapag pinahiran mo ng Protect Wax, hindi agad siya kakapitan ng mga tilansik ng putik o kaya ng tubig na nagmamarka sa ating mga fairings. Naibabalik din niya yung tingkad ng kulay ng motor mo, kaya nagmumukhang bago. Kaya pagkatapos mong pahiran ng Protect Wax gamit tong sponge na to, meron tayong microfiber cloth na pamunas dyan. Di ko alam kung kita dito sa video, pero sa personal, nagmukhang bago uli yung kulay niya. Ayan, malinis na. Pwede na ulit umulan. Di, joke lang, wag naman.